Wow! Oh my God! Bango! Luto na ba yan pa?
Mukhang luto na. Halika kayo, dali. Palibot ako.
Sarap! Luto na nga. Oh, sarap!
Ito na.
Wow, sarap yan pa.
Sarap talaga to.
Wow! Wow!
Sarap talaga yan, guys.
Sarap, guys! Sarap, guys!
Guys.
Kain tayo, guys!
Kain tayo, guys! Kain tayo, guys!
Huwag pa nga ako. Ang sarap kasi.
Sarap!
Pa, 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 pa.
Oh, ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan?
May dala kaming gulay. Masarap to sa sardinas.
Ano to? Malunggay at ano? Talbos ng kamote.
Opo.
Tara na, gulayin natin.
Sige.
Masarap talaga to sardinas.
Oo nga pa.
Sarap to. <laughs> Hugasan siya natin, guys. Hugasan natin. Masarap to talaga sa sardinas.
Walay.
Tadan! Ang magic kuya. Lagyan natin itong ano, talbos ng kamote.
At pagkatapos, imekos-mekos lang natin yan mga tita at tito ko para pantay yung pagkaluto ng ating mga gulay. Tapos lagyan natin siya ng konting tubig.
Ako'y totoo lang ulit. Mahula ka dyan eh.
Lagyan natin siya ng malunggay, guys. Ayan o. Berdeng dahon ng malunggay, ihahalo mo siya sa pulang dahon ng talbos ng kamote. Masarap to, guys. Lagyan natin ng sardinas mamaya. Paborito ng mga anak ko eh. Ayan, kita, namumulan siya. Oh. Pula na yung sabaw-sabaw niya. Tapos, pakahalo natin. Pa natin. Ayan.
Kumukulo na pa.
Oo. Lagyan natin, guys, ng ano, konting-konting asin lang. Ayan. Yung sardinas natin, kuya. Lagyan natin, guys, siya ng sardinas. Magic.
O, tondo na ako. Tondo na ako.
Kita nga. Tingnan natin, guys.
Wow! Oh my God!
Bango! Luto na ba yan pa?
Mukhang luto na. Dali kayo, dali. Palibot ako.
Sarap!
Luto na nga pa.
Oh, sarap! Ah!
Ano nga yan pa?
Pa, ang bango na to.
Luto na to.
Bango?
Okay na siguro.
Kumukulo na kasi siya oh. Ang sarap!
Ah, maganda na tayo.
Tara na pa!
Tara na pa!
Alisin natin itong mga to.
Sarap yan pa.
Talaga to.
Sarap yan pa.
Ito na.
Wow, sarap yan pa.
Sarap talaga to.
Wow! Wow!
Sarap talaga yan, guys. Oh, bago tayo mag-pray tayo ha. In Father, Son, and Spirit. Amen.
Amen.
God, salamat po sa pagkain ngayong araw at sa araw-araw na binibigay po sa aming biyaya. Maraming po salamat talaga sa ngalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Tara, kain na tayo!
Papa.
Sarap, guys.
Sarap, guys.
Sarap, guys.
Guys!
Guys.
Kain tayo, guys!
Kain tayo, guys.
Kain tayo, guys.
Huwag pa nga ako. Ang sarap kasi.
Sarap. Ang sarap pa, oh.
Ayan guys.
Ang sarap. Pa. Pa, pa, pa.
Guys, oh. Kain tayo masarap guys. Gulay. Mga berdeng gulay at pulang gulay. Ginisa namin sardinas. Super sarap.
Sarap po. Sarap. Sarap maluto.
Ayun guys.
Guys.
Maraming salamat sa panonood nyo. Kung nagustuhan nyo yung video na to, pa-share naman kami. Salamat.
Like, follow, and share.
Subscribe na kayo. And subscribe. Bye, guys.
Bye guys.
Bye, guys.